Mapagpalang umaga sa mga kabertudes natin. Dito naman po tayo. Balikan natin yung kuweba na hindi pa natin nahanap noon. Ngayon, hahanapin natin. Kasama si brother natin, si Leo at saka si Uy. Barko. Agay barko.
Ito, buhaya ba?
Daw kwan, daw speedboat na. <clears throat> Parang sapatos din eh. Nandito po tayo. Medyo malayo pa yung lalakarin natin. Ayan, ito yung butas oh. Tinambakan na lang kasi malalim to. Ayun, nagbarda no. Yan pa yung mga may tunnel sa ano yan, sa ilalim. Wow ka? Tubig re. Nalipat pa ko mamuno sa inyo. Kung tubig, dala mo.
Tubig ko dala gamay di. Dire tarong patay-patay, tagutom bringot patabla to Kudog-kudog saka ano na.
Oh.
Oh, di mo
Pula nga ako no. Bangbang.
Oh, pula mata.
Pula mata ya. Bantay.
Gwapo nga ano, amigo. Kainom ka ron? Way unod. Are, are, gamay. Gwapo, nagdoble sanda, oh, nagkapid sanda darwa, pero ang sanga lang balos, oh, nagkapid, oh. Sa malikod.
Sa likod ya gamay.
Migo, basa ang imo puwak, Mig.
Nagang tupad sanda mo ro. Kasi kapid na.
Nami tani ko nag-ipit sila nga duwa.
Nagdikitan na gid, no.
Normal lang na nga nagatubo sa ugat na mo. Tumig, oh. Ay, daw
ginhasak.
Hasak. Hindi ta malaktod. Op, op. Baw, sampinit, di ba? Op, op, op. Gapilit sampinit. Grabe ba? Sikreto. <laughs> Sikreto lang iya nga bunal ba? Ayan o, sampinit o, dumikit yung balat ko. Ingat-ingat. Hindi kayo makaalis niyan pag mahawakan ka. Ha? Ano? Oh, gwapo na. Pang bato umo. Sa bundok. Oh, damo. Bato umo. No? Imo isa?
Maria. Ano eh?
Bato umo eh. Ano? Bukol-bukol.
Kristal eh.
Ha?
Kristal.
Ano?
Bug-at ba?
Oh, ari ka na, oh.
Bato umo sa bukid.
Mga bato bulik nga, kuan, solid, crystallized. Ha?
Oh, madulas. Madulas, madulas. Ingat, ingat.
Hindi makita, oh, damo.
Ha? Gani.
Anak mo naman.
Kristal na.
Mutya eh, to. Punta, oh, may isa pa gid to.
Oh. Mga crystallize.
Crystallize na sa no.
Ang gwapo no.
Ay, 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 ay.
Para lang ako, no.
Eh. Bato omo gani, oh.
Oh, gwapo.
Ato pa gid, oh, babaw, oh.
Ah, hinaga, oh.
To, to, to.
Mga utod.
Dali, ari, oh. Agay, agay, agay.
Agay, agay, agay.
<laughs> Ari, nan. Bato omo.
Video lang.
Ito, to, to.
Ah, ito, ito,
ay, gapilit. Wow.
Animal.
Puwerte.
Mang-harvest na naman tani. Prepare nyo bag.
Abe, ano, sa pagkabudlay man ni nga alagyan man. Nagabanglid-banglid.
Gwapo man, no?
Pero, oh, gwapo yan. Ah, gwapo ikaw niya. <laughs> Ito yung mas magwapo. Kaso dumidikit sa bato. Pero mas maganda pa rin 'to kasi para siyang kambal tuko.
Oh.
No.
Oh, perfect.
Perfect ka. Oh, gwapo na.
Ay, ito.
Ay. <laughs> Ay.
Sarap na.
Saka mo gid sa video to ba?
Oh.
Ah, sige lang, ah.
Bato omo.
Paminsan-minsan may comedy lang.
Ay, sus, ah.
Ayan, maganda, oh. Bato bulik. Ay.
Omo yan. Hanap tayo ng ano.
Ah, ito, yung dumikit sa bato, sa kahoy, oh. Ay, ito, bato omo, oh.
Brown.
Mga bato bulik na kakaibang, ito yung maganda.
Amo sa bato omo nga luto.
Oo.
Oh. Yan ang tunay na bato omo, hindi yung gawang kamay.
Yan tong nakita ko man. Ari gid, oh. Ito yung bato omo, oh. Wow, kambal tuko. Ha? Gwapo. Perfect.
Oh, gwapo pa gid, oh.
Mga amo ni tunay nga kambal tuko, oh. Bato omo na. Ay, gaya. Oo. Panusloki mo. <laughs> Ayan, oh, marami, oh. Uy, kambal tuko, oh. Ayan, oh. Mga kabertudes, oh. Kakaiba, eh. Ito pa, oh. Uy, oh.
Sabi, sipat na mata mo.
Grabe.
Sipat na mata mo.
Dito pala makakuha ng, oh, damo pa gid, oh.
Oh, arit mo ba?
Ito mga kabartudes, oh. Sa baba, oh. Baka mahuhulog tayo. Bato umo to. Ayan, oh, kambal tuko, oh.
Ay, bilog.
Ito pa, oh. Ayan, oh. Ito may ulo-ulo.
Ang laki ng bato umo.
Dami pala dito.
Subukan natin basagin, malala ang isa.
Oops.
Ang laman.
Damo lagi, oh.
Ara nito.
Ha?
Oh, ayan.
Baw, gwapo ba? Ha?
Oh, kambal.
Kambal, kambal tuko yan. Bato umo. Wow, ganda. Dito pa tayo makakuha ng mga ano, yung kakaibang mga bato.
Hanap namin yung
May mga bertod.
Kaso lang, na ano na
Ayan.